Ang sampung talent ng pasahero sa jeep. Pasahero number one, pagkaupong pagkaupo, tulog agad, may instant sandal ka pa. Pasahero number two, naka-loudspeaker phone habang naka-video call. Pasahero number three, yung isang dangkal lang ang upo, kayang mag-balance kahit liko-liko ang kalsada. Pasahero number four, yung sumakay kahit siyam na siyam ng puno, pero nakahanap pa ng pwesto. Pasahero number five, nagpapatugtog ng walang earphones, tapos sisabayan ng kanta, may libreng concert ka pa. Pasahero number six, bigla ka na lang magkakaroon ng kausap, kwento ng kwento kahit hindi kilala, minuto lang alam mo na ang talambuhay niya. Pasahero number seven, biglang tumawag sa phone, tapos nag-away, may live away na. Pasahero number eight, pag may umakyat na mag-aabot ng sobre, biglang nagiging busy ang lahat sa phone, kahit na walang signal. Pasahero number nine, yung nag-aabot ng bayad, habang nagbababa ng groceries, at may kausap sa phone, multitasking. Pasahero number ten, bigla na lang magbabasa ng Biblia, may libreng sermon ka na.